Oh. Kayong mayayaman, pinagtatawanan niyo ko malamang. O nakangiti kayo sa inyong isipan. Subalit ang hindi ninyo alam, kaming mahirap at tagatanim lamang ng mga farmers, huwag nyo kaming maliitin. Real talk lang ito ha. Hindi naman sa panunumbat sa inyo mga mayayaman. Kahit sino ka pang big timer dyan, paupo-upo ka lang sa malaking building na yan. Sinasamba ka ng maraming tao. Kung sino ka pa dyan, huwag nyo sana kaming maliitin ang ganitong trabaho. Kami ay isa lang ang magtatanim. Pero ang masasabi ko lang sa inyo, ito, kaming mahirap, nasa lupa lang gumagapang, kumakain ng dahil sa pagtatanim dito sa lupa. Huwag nyo kaming apak-apakan at husgahan ang aming pagkatao. Dahil kaming mahihirap, kaya namin kumain ng lupa. Kung magkagipitan man, kaya namin kumain kahit na ano, kahit lupa, kaya namin kainin. Pero kayong mayayaman, ito lang tatandaan nyo. Kung hindi dahil sa amin, hindi kayo kakain ng kanin. Dahil kaming tagatanim, kami ang nagpapakain sa inyong mayayaman. Real talk lang to. Marangal at trabahong ito. Walang halong pandaraya. Kung hindi lumago ang aming tanim at wala kaming aanihin, wala kaming magagawa kundi tanggapin na lamang ito ng maluwag sa aming loob. Pero kayo, mga negosyantes at mayayaman dyan, kung sino ka mang politika, nandyan sa inyo ang tunay na katiwalian. Kayo ang nagpapalakad ng pera. Kaya kayo ang masusunod. Ngayon, ito ang masasabi ko sa inyo. Huwag nyo kaming maliitin. Itaas ang prinsipyo ng magsasaka. Sabayan nyo ako. Kaming magsasaka, hindi kayang apak-apakan. Ang trabaho namin ay malinis na malinis at marangal. Kaya mga kabayan, magsasaka, sabayan nating sigaw. Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay! Mabuhay!